Alhamdulillah, mabiyayang araw lagi sa ating lahat. Ito, tips ko bilang content creator. Makakatulong ito sa atin, lalong-lalo na sa mga baguhan pa dahil ito yung ginagawa ko talaga. Kaya siguro napapansin ako agad-agad at nagkaroon ako ng ads on Reels at madali kong na-full yung 60-minute views ko kahit kunti pa lang yung followers ko. Ito talaga ang ginagawa ko. Una, nag-upload ako ng 3 Reels araw-araw na video. At sa long video naman, sinisikap ko na meron talaga ko isa or dalawa. Kung meron naman kayong time, pwedeng dalawa. Ngayon, sa Reels, huwag niyong isunod-sunod yung tatlo. Magbigay kayo ng space. Halimbawa, tag 2 oras, huwag niyong isunod-sunod dahil kunti lang ang manonood sa Reels niyo kapag ganyan ang ginagawa ninyo. Bigyan niyo ng space. Tag 2 hours, 2 hours ang mga video na ina-upload ninyo. Pangalawa, yung mga name ninyo na mahirap. Kailangan ang name natin bilang content creator, madali lang ma-search ng ating mga followers. Dahil kung gusto ka nilang i-search, ma-search kayo agad. Huwag yung sobrang haba, huwag yung sobrang mahirap na may mga dot-dot at mga dash-dash. Ano pa yan na mahirapan ang mga followers natin. Huwag. Kailangan easy name lang. Kagaya sa akin, sa aking page, Umie Aisha Momina. Sa akin namang personal account, Aisha Raquel Momina. Very easy lang, di ba? Madali lang i-search. Kailangan talaga ito dahil maraming nagsisearch sa atin dahil gusto tayong i-follow. Hindi ma-search yung name ninyo. Yan yung problema. Kaya kailangan ayusin nyo yung name ninyo. Pangatlo, ang pag-follow. Tamang pag-follow na gagawin natin. O, lalong-lalo na sa mga baguhan, marami ako nakikita na ganito. Ang pag-follow natin kailangan sa mismong account or profile talaga. Pupunta tayo sa profile ng ating kapwa content creator, doon tayo mag-follow sa kanyang profile at magparamdam tayo doon kahit sa isang video doon na mag-comment tayo, sasabihin natin, "Hello ma'am," para i-follow back kanya, resbackan kanya. Ganon dapat ang gagawin natin. Hindi yung magpa-follow kayo sa Reels lang, hindi yun counted sa followers. Tulong natin sa bawat isa ito.
And then, pangatlo, o pang-apat na pala, pang-apat, huwag habaan ang video. Lagi kong pinaalala, huwag habaan ang video natin. Sa real seconds lang, dahil yan na yung uso ngayon na seconds lang talaga ang ina-upload ng mga big content creator. Nakita nyo, 10 seconds, pinakamataas na yung 15 seconds. Yan lang yung ina-upload talaga nila na video. Sa long video naman, para sa ating in-stream ads, 2 minutes or 3 minutes, huwag yun ang habaan masyado kung hindi naman maganda yung topic ninyo at hindi masyadong interesting. Next, kapag nag-upload kayo, automatically i-share sa stories ninyo or My Day para yung mga hindi nanonood ng reels nyo, ng mga friend ninyo, or hindi nanonood ng long video nyo na video, makita doon sa story nyo or sa My Day, i-click niya yon, mapupunta siya doon sa reels ninyo or sa video ninyo. Yan, malaking tulong yan sa atin. Next, makipag-engage talaga dahil yan yung namumula ang mga dashboard dahil nasa wall lang siya, sa wall niya, hindi siya nakikipag-engage. Kailangan talaga natin maglaroy-laroy. Kailangan talaga magsuroy-suroy, no? I-apply talaga natin ditong pagkamarites. Pero marites in a way na maganda. Makipag-engage tayo sa iba dahil nire-require talaga ito ni Facebook sa atin na gagawin natin. Tapusin nyo ang video na pinapanood nyo. Mag-heart kayo. Yun yung pinakamaganda, ang heart. Ako, heart talagang ginagamit ko. At mag-comment kayo. Mag-iwan kayo ng bakas doon para mapansin kayo ng mga ibang nagko-comment doon at saka ng video, mag-ari ng video na nagko-comment kayo. And lastly, yung title ng inyong mga video na nilalagay nyo, huwag habaan, lalong-lalo na sa video na nilalagay nyo. Gandahan nyo ang pagbiglagay ng title para ma-interest ang mga manonood. Sa title pa lang, ma-interest na sila. O, di ba? Sa title pa lang, mabighani na sila na panoorin ang video mo hanggang matapos ito. So sana makatulong ito sa inyo at pakishare para makatulong din tayo sa iba. Panoorin ang video ng buo. Maraming salamat. God bless sa ating lahat.